Umapila ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o yung C B C P sa mga Pilipinong Katoliko na iwasang ikampanya si Luis Antonio Cardinal Tagle na maging susunod na Santo Papa. Ayon kay C B C P Episcopal Commission on Public Affairs Executive Secretary Father Jerome Secillano, nasa kamay ng Cardinal Elector sa gaganaping conclave ang pasya sa kung sino ang susunod na lider ng Simbahang Katolika. Magdudulot kasi anya ang mga ganitong pahayag ng publiko ng impresyon na maaaring makaimpluwensya sa conclave kung mahalal nga bilang Pope si Cardinal Tagle. Ayon kay Father Jerome na tagapagsalita rin ng Archdiocese of Manila, mahalaga na igalang ang independence at kalayaan ng Cardinal Elector sa kanilang pagdedesisyon. Ang magagawa anya ng mga mananampalataya ay ipagdasal si Cardinal Tagle at iba pang boboto sa darating na conclave. Ang conclave ay sagradong pagtitipon ng mga kardinal para pumili ng bagong Santo Papa oras na magbitiw sa pwesto o pumanaw ang kasalukuyang nanun-, nanunungkulan. Sa kasalukuyan, may isang daan tatlumput lima ang cardinal electors na kinabibilangan ng tatlong Pinoy na sina Cardinal Tagle, Caloocan Bishop at C B C P President Pablo Virgilio, Cardinal David at, uh, Mani- Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula. Wala pang napagdedesisyonan ng mga kardinal para sa petsa ng conclave.